Dahil Fairness ngayon of Friday. Ah, di pa but <laughs> nasa SM Aura po tayo sa baba, no? So pag nagawi kayo dito, lahat ng mga riders, ito sinasabi ko sa inyo. Yung tinda ni ate, mura na, masarap pa. So yung pansit nila talagang binabalik-balikan ko. Na, yan o, yan, nakikita nyo, yan, napakasarap niyan. Dito nyo lang matitikman yung pansit na napakaganda, at basta, basta, basta masarap siya. So, yun ang gagawin natin. Ang gagawin nyo, medyo nalito lang ako kasi yung anak ko <laughs> mahalik sa akin habang nagbo-voice over. Ang gagawin nyo, pag nagagawin kayo sa may SM Aura, sa may pababa na yan, going C5, going Petron, walang ibang Petron dyan, di ba? <laughs> At nagpili din ako ng ano dyan, dinuguan. Ah, tikman ko yung kanilang dinuguan kung talagang masarap ba kasi masarap ang kanilang pansit at yan ang binalik-balikan ko dito. So ngayon naman, yung dinuguan. So dalawa yung order ko at dalawa din kanin ang tinira ko dyan. Ah, di ba? <laughs> May birada busog kasi ron unsa nag voice over lagi ko niya akong anak sakay-sakay pud sa kuha eh naunsa naman eh nak standby na kay voice over papa kay kamot ta dire. <laughs> So ngayon mga palangga, agay agay, nakapwesto na pala ako dito sa may ano to, going ano din to, Lotto no. Pag bago ka magbinis, Grand Canal, kakanan ka ngayon, shortcut to. Dito ako pumwesto ngayon mga palangga. Ah, 'di ba? <laughs> Yan na yung aking pagkain. Papakita ko sa inyo at nakita nyo naman, ayan yung aking pagkaupo ay talagang nangunguna po ang aking tiyan. <laughs> Kada kong tiyan ni Tokmol. Tigil si Tokmol oy. <laughs> O to ara oh. Sus sus agboy on. Ha! Sus murag buros. Murag 3 months old. O 3 months na ang tiyan. Tara birada na to di ang mga palangga. Margapon, maintain, kaon ta. Kay kusog ra may puhunan. Da, pila ra istorya. Padapit na to ang mga plastic dato na ako anak pa nang gipang abrihan. Tanawa, tutuki. Tutuki. Oh, di ba? Sos! Inlugsot ang dugo. <laughs> Eh dinuguan man ato sudan. So mga palangga, napili ko nga dinuguan at may pansit yan. At masasabi ko sa inyo, 101% masarap ang kanyang pansit. 101% 101% din napakasarap ng kanilang dinuguan mga palangga. Sa halagang 45 pesos ang kanilang dinuguan at ang kanilang pansit naman eh nasa 30 pesos lang. Grabe, sulit na sulit talaga yung aking pagkain dyan. Ah, di ba? Tingnan nyo naman yung mga pistuhan dyan. <laughs> Parang nagpicnic lang mga palangga. Pero huwag kayong mag-alala. Ah, tungkol sa picnic kasi likod ko niyan mga palangga. Ano yan? Ah, libingan ng mga bayani. Ah, di ba? Kasi nasa Taguig nga ako eh. Ah, di ba? Pagkabut-buta, kaya but-buton gid ko. <laughs> Tuara, gahamal-hamal na dayon ang panuhak. Mao na ato ang kuan gad. Mao gyud akong pinaka main bisyo tora. Agoy kay murag nakulangan ko sa usa ka kanon, ming birada na po og usa ka kanon diha kay duha man akong gi-order. Ada unsa pa may dugayan ani. Ato ning ibobo, bobo na matik na sus murag buhos og kuan ay semento.
Nya karon atong ipwesto gamay sa gilid ato ang kuan kay mainom tag tubig kay murag natukan. Kay akong gipasandigan diha sa ako ang cellphone ang kanang tubig. So karon ako na pong gibalhin sa motor kay para matik makainom pud ta, di ba? Okay na kay ginhawang dodong. <laughs> Putyol! Perti gini si Putyol, no. Birada na to diha. Tuwa ara. Birada na pud siya, oh. Para kinamot kay maayo kay hilig man siya kinamot. Oh, di ba? Perti plastara kay na lingkod diha. Ay, wa gi bikil. Wa gi mo naagi kay mo agi pandol. <laughs> Perti ka butbot kay na siya, tanawa. Birada na to pansit. Ang ilang pansit man gyud o ang kanilang pansit. Bakit ko nasabi? Dahil sa ano siya. Iwan ko ba kung paano niluto? Kasi ako nagluluto din ako ng pansit pero parang hindi ko siya magaya. Kasi ang luto nila talagang hindi siya lata, hindi rin siya hilaw. Talagang sakto. Saktong-sakto. Grabe. Iwan ko ba, sa sunod siguro pag bibili ako doon, tatanong ko, "Te, paano ba lutuin tong pansit na to?" Kasi yung pansit na yan, ano yan eh, parang ano siya, pero hindi siya pansit bato, pero papunta na siya ng pansit bato. Ganun siyang klaseng pansit, oh, di ba? Hindi siya yung malambot na pansit, ha. Hindi siya ganon. Oh. <laughs> Pira na may birada na to, kay bot-boton man ta. Do mao na de, putyol, bot-bot. <laughs>